Bakit?
Baboy nito!
Nagdodrawing ako, hindi mo nakikita?
Anong drawing? Anong drawing? Baboy ka, tingnan mo nakatuhog, oh! Hoy, ba't nasa na to? Ano? Hoy!
Ano ba? Istorbo?
Ano ba? Ba't nakasarado?
Bakit pa kasi?
Ano gagawa mo?
Istorbo to may ginagawa ako eh. Bakit?
Baboy nito!
Ano ba, boy?
Ginagawa mo?
Doon ka na nga, istorbo ka na naman eh.
Anong ginagawa mo? Anong kalokohan yan?
Nagdodrawing ako, hindi mo nakikita?
Anong drawing? Anong drawing? Baboy ka, tingnan mo nakatuhog, oh!
Ano ba, boy?
Ano si Cholo?
Doon ka na nga! Lumabas ka na doon!
Tingnan mo, pinapawisan ka pa sa kalokohan mo.
Ay, yan! Anong, anong baboy?
Ito yung kinukulong mo dito sa kwarto?
Doon ka na! Ulit mo! Ulit!
Tuloy mo ba?
Alam mo ikaw, nagugulo yung isip ko, nagugulo yung isip ko sa kaka, ano, kaka, buwak, wak, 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 wak mo!
Magulo talaga isip mo, magulo. Kasi kung matino, kung matino ka mag-isip, hindi mo ito-drawing yan.
Nagdodrawing ako eh. Doon ka na nga! Istorbo ka eh!
Tuloy pa!
Wala akong pakialam.
Sobrang tanga to, di nagpapaawa to.
Istorbo ka.
Wala, si Cholo.
Bakit pa kasi di ka na lang lumabas doon? Alam mo, alam mo, busy ako sa pagdodrawing.
Wala ka ba sa tamang pag-iisip?
Ito na lang yung, ito na lang yung libangan ko sa buhay ko, tapos guguluhin mo pa ako.
Ha? Ang pangit ng libangan mo. Ang pangit ng libangan mo.
Bakit na libangan? Tingnan mo muna kasi.
Ano siya, no?
Parang naging pangit.
Diyos ko po, patawarin. Diyos ko po, patawarin.
Tawa rin. Ay, yan! Huwag kang ano.
Ano, si Cholo? Ano, si Cholo?
Alam mo ikaw kasi, yung utak mo gulo-gulo.
Ikaw ang magulo! Ako pa, ako pa, inaano mo, ako may matinong pag-iisip dito.
Gulo-gulo yung isip mo. Minsan na nga lang akong may maganda na akong ginagawa. Nagkaganyan ka pa.
Ay, no, ano mo may magulong pag-iisip? Ikaw yung walang, hindi ka na matinong mag-isip. Kulong ka lang kulong dito. Ano pinagkagawa mo?
Yung ginagawa.
Hmm, tignan mo, oh. Hmm, tignan mo. Oh.
Tingnan mo.
Cholo!
Ano pa kasi? Tingnan mo muna!
Gigil na ako sa'yo, ah.
Pasok ka rito, manggugulo-gulo ka. Nagdodrawing ang tao eh. Dito na nga lang napapamahal. Magaganyan-ganyan ka pa.
Wala ka na magawa sa buhay mo, no?
Anong walang magawa? Ganda-ganda ng ginagawa ko.
Diyos ko, Cholo. Puro kalokohan.
Ang kalokohan. Ikaw ang kalokohan. Minsan na nga lang ako may maganda na akong ginagawa.
Oh, ano maganda sa pinaggagawa mo?
Gaganyan.
Puro kababuyan. Ano maganda dyan?
Babuyan.
Aga.
Oo, nakikita mo.
Oh, tragis ka. Isip na.
Oo, <laughs> nakikita mo. Oo, oo, oo. Monkey yan! Ano mo masasabi mo monkey?
Tarsier! Tanga!
Monkey, tingnan mo, oh. Nasabit, may buntot, oh. Oh.
Tarsier!
Ay!
Tarsier! May monkey bang ganyan?
<laughs> Bobo! Bobo! Tingnan mo nga, oh. Oh. <laughs> Tanga. Monkey yan!
Susunod, huwag ka na mag- mag-drawing ang drawing ng ganyan, ha? Huwag ka drawing ang drawing, ha? Naiinis na ako sa'yo, ha? Ha? Kakakulong mo ng kwarto? Hmm? Kakakulong mo ng kwarto?